Hindi napigilan ni Vice Ganda na purihin si Kim Chiu sa patuloy na pagiging malapit nito kay Paulo Avelino. Maraming magagandang katangian ang nakikita ng comedian host kay Kim Chiu at Paulo Avelino. Hindi man ito ipakita, damang-dama naman kung paano niya ilayag sa mismong Showtime Live. Noong Sunday ng gabi, naglabas ng mga larawan ng KimPau na magkasama ito sa studio. Ang daming nagsasabi na kaya wala ang aktres sa opening number sa ASAP noong linggo ay kakwentuhan o kasama pala si Paulo. Makikita sa lumabas na mga larawan na posturang postura ang aktres habang si Paulo naman ay naka-hoodie jacket. Nag-recording at bumisita lang daw umano ito kay Kim, kaya nagtagal sa studio. Sa mga paayuda na ito, samot-saring reaksyon naman ang ibinahagi ng mga fans. Ayon sa kanila, lumabas na nga ang mga larawan na iyan kahapon. Natuwa talaga ang lahat sa pagbisita ni B M C. Yung mga kids nakikipagkulitan, tapos si Kim ang lambot ng tawa kapag kasama si B M C. Masyado na, na rin kaming kumahanga sa totoo lang o nakakahalata sa totoo lang. Basta ipagpatuloy lang nila ang pagiging malapit sa isa't isa. Malay natin kapag ready na muli na pumasok sa relasyon, magiging happy na rin kaming mga tagahanga. Ayon pa sa isang komento, si Kim Chiu ang tipo ng mga babaeng malambing at mabilis makapagpalagayan ng loob. Kaya nga nahulog agad ang loob ni Paulo sa babaeng ito. Basta naniniwala kami na darating ang panahon na mas lalalim pa ang kanilang samahan. Maganda na? Slowly but surely, magtiwala lang tayo sa destiny. Ilan lang iyan sa mga super happy na mga KimPau fans. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.